So, ayan po ang kaganapan dito sa aking tabi ng bahay. Ito po ay daanan ng tubig. Ang problema po, dinadaanan ng tubig ay sinarahan nila. So, kaya ayan po, naging ano na, naging pulasi na. Po ay pupunta muna sa shop. Maulan po dito sa amin ngayon, San Jose, Batangas. Ayan, kahit po maulan, patuloy pa rin po yung pagbabakbak ng ginagawang subdivision dito sa amin. Maulan po, <laughs> medyo malakas ang hangin. Ayan, tindahan po ng ulam dito. Ayan. Tuloy pa rin po yung trabaho nila kahit ano po, kahit umuulan. Ito po yung ginagawang subdivision dito. Yan, kabila po yan, private na yan. Tapos ito po dinadaanan ko, tramo. Yan, bahayan din po dito sa kabila. Medyo hindi maganda ang amoy ng hangin. Malakas-lakas po ang hangin. May bagyo pa kasi. Putik po ang aming daanan. Kailan kaya masisimento are? Sisipag naman nila kahit maulan.
Ako naman po ay papunta sa junk shop. Titingnan ko kung anong kalagayan ng aming shop. Kung may namili ba o ano. Nandito na po ako. Ito po ang aming munting negosyo. Ayan. Ito na po ako. Ayan po si boss. Ayan. Ayan po ang aming mga tao dito. Naglilinis po sila ngayon. Bakit amoy gas? Naglilinis po sila. Hindi ka namili, Jubin?
Hindi ate, kasi hatid ng bata ko. Gawa ng aalisin ko muna yung aking mga nakarapat.
Ayan, maulan po talaga dito. Ito po ang kalaban ng aming junk shop, ang ulan. Kapag maulan, walang kita. So, yun lang po muli. Bye-bye! Magandang umaga.